Hello mga kamplantita! Ayan, may napanood ako sa YouTube regarding dito sa free na fertilizer. Ibababad mo lang at yung tubig niya na extract ay siya ang magsisilbing fertilizer ng inyong mga gulay.
Mhm.
Ayan. Ngayong hapon, araw ng Sabado, nandito ako ngayon sa aming mini garden at pinagmamasdan ang mga aming mga pananim. May talong, may sili, may sitaw. At yan yung bagong pananim namin. Para sa darating na summer ay mayroon na kaming aanihin at syempre mamumunga na yan pagdarating na summer. Yan. At meron din kaming talong na namumunga na sa labas ng aming bakod. Yan lang po mga plantita ang aming mga um, halaman na gulay. At atin na pong ididilig ang ating binabad na mga nabubulok na basura.
Mhm.
Uh, every time na namamalengke ako, uh, nagluluto ako sana pag yung mga pinagbabalatan, binababad ko yun sa timba. Nilalagay ko lang yun sa isang timba. Tapos nilagyan ko na lang kanina ng tubig para dumami. Tapos yan, itry natin na idilig. Gaya nun sa napanood ko sa YouTube na uh, siya yung magsisilbing organic fertilizer or panaba ng ating mga pananim. Makikita natin yung result pag uh, lumaki-laki na ang ating pananim. Ayan, wala namang masama pag ating sinubukan. At yan, sinu dinigan ko, diniligan ko na siya isa-isa. Kayo po ba, ano po ba ang inyong mga pa, organic fertilizer sa inyong pangapananim? Uh, pwede nyo po akong turuan upang sa ganon, sa susunod na, uh, pa, sa susunod, alam ko na yung mga gagawin. Ayan, sa mahal, sa mahal ngayon ng ating bilihin, kailangan natin magtanim sa ating bakuran mga kumare. Kasi alam nyo po, ang per kilo ng kamatis ngayon umabot ng two hundred forty. Ang sitaw is one fifty. Ganun na kamahal ngayon ang ating mga bilihin. Mas mahal pa sila sa karne kung tutuusin. At hindi pa natin alam kung safe ba yun, kung sinawsaw ba yun sa kung ano-anong chemical na atin naman na kakainin at ipapakain sa ating pamilya. Kaya maganda rin mga uh, kumare kung ating susubukan na magtanim sa ating maliit na bakuran. Yan, maliit lang po yung bakuran namin, pero syempre kung ano ng paraan, gagawa ng paraan, okay na din para pagtaniman. Ayan, pumunta ako sa likod kasi dun sa side namin, sa likod, is may tanim din kaming upo dyan. Hindi ko na rin pinakita po.